Dahil ito ang araw ng aking kapanganakan, nagpunta kami sa mall, mga mare. Ito mismo ang aking birthday. Ayan, February 3. Kaya dinala nila ako dito sa Jerry's para i-treat ng pagkain, mga mare. At syempre, nandito na nga kami sa loob at nag-order na kami ng mga pagkain. Tinatanong nila ako kung ano ang gusto ko. Sabi ko, kahit na ano. Pero syempre, hindi mawawala syempre sa pagkainan ang crispy pata. At ayan na nga, mga mare, dumating na ang aming order. Marami yan, mga mare, na meron kaming pansit bihon, kare-kare, at syempre, hindi mawawala ang crispy pata. At syempre, umorder din kami ng kilawing tuna. Ayan, gusto ko yan, mga mare. Paborito ko yung kilawing tuna. At syempre, mga mare, ayan po, kanin, limang kanin. Nag-extra kanin pa kami dyan, mga mare, dahil nga gutom na gutom kami. Mahaba ang pinag-intay namin. Dumating na nga rin po ang sisig na in-order namin. Napakasarap ng sisig nila, mga mare. Medyo crispy talaga. Mga mare, ayan po yung aking handa. Simpleng selebrasyon lang sa araw ng aking kaarawan. So, hindi ko naman hinahangad na maraming handa. Ang importante, malusog at malakas ang pangangatawan. At nagpapasalamat ako syempre sa Poong lumikha ng lahat. Ayan, dahil nandito pa tayo sa ibabaw ng lupa. Charis. Ayan. Ang sarap-sarap kumain, mga mare, lalo na pagkasama mo mga mahal mo sa buhay. Ayun nga lang, aking mga kapatid ay sobrang busy kaya hindi sila na-invite. <laughs> Ayan, mare, ano ang tawag dyan? Yung chicken bread na pinirito. Ayan, akala ko, pagkakatingin ko dyan is dilis. Yung pala, ano yan, yung piritong manok na pinaghiwalay-hiwalay. Pero ang lasa niya kasi manok din eh, pero malutong siya, crunchy. Ayan, talagang super kain ako dyan, busog-lusog, mga mare. Ayan, salamat po, mga mare, sa mga sumusuporta sa inyong Mareng Hitad. Ayan, busog na busog talaga ako dyan. Talagang inupakan ko talaga lahat ng mga makakain ko dyan, lalo na yung crispy pata, mga mare. Ayan, simot. Simot na simot talaga, mga mare. Maraming maraming salamat, mga mare. Hanggang dito na lang ang aking video. Ayan, happy birthday to me. God bless. Bye-bye.